Good morning guys. Guys, tingnan ko guys yung mga tinanim ko guys. Pang-apat na araw na ngayon guys. Ayan guys, tumutubo na guys. Oh. Ito yung kalabasa guys. Tumutubo na siya. At ino, ito naman yung sitaw. May tumubo na rin na isa. Yung iba hindi pa lumalabas. Kalabasa talaga ang ganda ng binhi niya kasi lahat lumalabas guys. Oh. Lumalabas na siya. Pero yung sitaw guys, okay naman yung iba eh. Lumalabas din guys, tingnan nyo guys. Oh. Ayan yung sitaw. Ayan oh. Pero yung iba hindi pa lumalabas. Ayan oh. Buhay na mga sitaw mga idol. Pang-apat na araw ngayon. Yung tinanim ko na patatas, hindi pa hindi pa lumulutang yung dahon. Kalabasa talaga ang ganda oh. Lahat na lumalabas sa lupa oh. Ayan guys, yung mga tanim ko na kalabasa guys, pang-apat na araw ngayon. <clears throat> Ayan, napakarami ng bulaklak ng ano. Bumalik na yung daming bulaklak ng mga melon ko guys kasi nagbalikan yung ano. Nagbalikan yung mga bubuyog. May mga bubuyog na, naglilipad-lipad. Ayan guys oh. Oh. Marami na yung bubuyog na bumalik. Kaya nabubuo na guys ang bunga guys. Tingnan nyo guys oh. Unti-unti na naman nabubuo yung mga bunga. Pag wala pala mga bubuyog, hindi nabubuo ang bunga no. Ayun, tingnan nyo naman oh. Nabubuo na dahil sa bubuyog. Ayan, kapal ng ano guys. Ang ingay lang dito kasi tabing kalsada. <clears throat> Tingnan ko nga dito yung natira guys na bunga guys. Baka sakaling hindi ko mapansin, mahinog na. Ay, hinog na nga to mga idol oh.
Hinog na. <laughs> Hinog na guys. Hinog na guys oh. Ayan guys, oh, hinog na guys oh. Oo. Eh, hinog naman tayo na nakuha na isa guys. Ay, daming bulaklak. Malagay na yun sa plastic para hindi makita ng iba. Lagay ko na guys sa plastic guys. Ayan na guys, safety na yan guys. Ayan, dubling ko pang plastic para hindi halata kung anong laman. Tapos haluan ko ng gulay. Kumapal na mga idol yung ano, yung talbos ng kamote oh. Magtataglamig na kasi. Ayan oh. Dear, morning. Hintay be. Hey. Chill. Only one piece. Chill. Ayan guys, dumami na talaga yung guys ano guys, yung mga bubuyog guys. Kaya dami, dumadami na rin nabubuo na bunga. Dadami na naman ang bunga nito mga idol. Ay, nagpapabuo pala ng bunga nito, yung talaga mga bubuyog na dumadapo sa bulaklak. Nung sobrang init yung panahon, wala na ako nakikitang bubuyog dito ngayon. Ang dami ng mga idol, mga bubuyog na lumilipad. Kaya parami, parami na naman tong mabubuo na bunga. Ay, maraming bubuyog mga idol, oh. Ayan, oh. Ayan, oh.
Palipad-lipad na sila dyan guys. Oh. Kaya guys, gumanda na guys yung ano ko guys, yung tanim ko na upo. Sana hindi na hilain to nung ano, Banggali. Yung taga Bangladesh guys na napakatakaw sa ano na to, sa dahon ng upo at sa talbos. <laughs> Ang ganda na guys, oh. Oh. Sana hindi na hilahin. Yung tanim ko na malunggay hindi pa na hindi pa lumulutang sa lupa guys, oh. Pang-apat na araw ngayon. Yun lang kalabasa, sitaw, yun pa lang yung lumutang. Pag, uh, pag ang tao pala guys hilig magtanim, kahit anong hirap, kahit laging kinukuha yung tanim, sige pa rin tanim, ano. <laughs> Ganon talaga. Kahit laging kinukuha yung tanim ko, pero gusto ko pa rin magtanim. Talaga ganon ang hilig ng tao. Palago ng palago to guys, oh. Palaki ng palaki yung mga tanim ko na tanglad, oh. Sa ano, Diop, magtatanim ako ng okra. Try ko kung lalaki na yung okra. Nung nakaraan tanim ko, hindi lumaki yung mga okra. Yung daming talagang bulaklak mga idol. Punong-puno ng bulaklak tong ano na to. Tanim kong melon. Dami rin mga bubuyog na palipad-lipad. Nagkukolekta ng katas ng bulaklak mga idol. Pakaraming bungang maliliit mga idol. Sana mabuo na yan. Yan guys, maraming salamat guys sa panonood nyo ng aking video. Thank you so much.